Okay, test fire na tayo sa tatlong order.
Gira eh.
Ayan.
Won.
Okay.
Adi ka ma. Adi ka maulaw tan. Ayuda ayuda latan.
Okay, open doon sa kanan. Pangalawa. Pangatlo.
Oo.
Ayos.
Yawan tayo man si
Ayan sila. Uh, crude oil pa lang ginamit ko dyan.
ay ginatang mo ka
Ayan na sila. Okay.
ay bagay kay di ginala ko na.
Ayan. Ayan sila. Pare-parehas lang ang apoy ah. Okay. Andali, ihanda ko yung kwan, yung pang paglag, paglagay ko na oil.
Ay kasi
Okay. Yan ang apoy niya, oh. Apoy nila.
mo bayaran
Okay. Malakas kasi ang hangin kaya na napapalig yung isa. Oh. Ayan siya. Okay. Okay. Yan na, blue na blue na yung isa. Saka yung, yung isa. Ito naman, nasobrahan ko yung langis niya. Ayan o. Naparami. <laughs> Naparami lagay ko kaya ay namumula na sa taas. Okay, yan.
Tunay ka. Tunay ka naglalay ko.
Okay. <laughs> Tabingi kasi ito eh. Ayan siya. Oh. Tabingi kasi yung pagkalagay, uh, pagkalagay ng paa niya. Mas maraming oil dito sa kabila kaya parang mas malakas ang apoy. Ayan. Okay na. Naman po ang man, sa mantika. Yun, mantika na nilagay ko. Yan. Tingnan nyo, ma-purple siya. Oh. Ayan. Ayan. Okay, okay siya. Ayan oh.
Parehas naman ang apoy. Depende na lang sa langis. Ay, karga, sa, karga ng langis. Ayan. Nasa aerial niya. Okay, okay siya. Nice, galing. Ayos na to. Pwede na na lang nilang pick upin. Ayan. Ito na naman ang, ang kwan, namumulang dulo. Pero pag nilagyan mo na yan ng kwan, ah, wala yan. Ay, yung hangin kasi. Ayan siya. Hmm. Ayan, paubos na siguro langis nitong isa. Ayan, paubos na. Ito, marami pa. Yun, paubos na rin. Ayan, oh, namumula na sila. Ayan, paubos na rin to. Yun, mas marami, kunti. Okay na.